Yo mga Katagalog, nandito tayo ngayon sa Tipas, San Juan, Batangas upang panoorin dito ang Sentro Dynasty at Taipei. Magandang bakbakan to mga idol, panunuorin natin ang Stephen Curry dito sa San Juan, Batangas. Ayos din! Mga idol, kasama natin ngayon ang Stephen Curry dito sa San Juan, Batangas. Idol, anong masasabi nyo, expectation nyo sa magiging laban nyo ngayon?
Wala naman kami in-expect, idol. Basta tinuturing namin lahat ng laban namin na hindi kami lamang, hindi kami dihado. Fair ball kasi bilog ang bola. Pwede kaming matalo, pwede kaming manalo, pero tatanggapin namin kung ano magresulta.
Yo, napakaganda na sinabi. Good luck, idol.
Oo, Galats! Manood kayo sa live ko ha. Leo Cusi Live.
Oh, galat yan. Ito mga idol, pag live, si Boss Leo yan. Mga idol, kasama natin ang isa sa MVP ng kanilang mga nakaraan liga. Sino sinusuportahan mo dito, idol?
Mabalanoy, Mabalanoy po, Mabalanoy.
Babae, sinusuportahan yan.
Takaw! Yan, mga Tagalog ang mga nasa likod. Anong masasabi nyo?
Ay! I-follow niyo na si Katagalog!
O, Galats. Oh, mga Galats. Oh. Oh, Oh, Galats.
Kuya, salamat kuya!
Oh, mga idol, malapit na magsimula. Sa tingin mo, sino mananalo?
Pulo, Pulo Syndicate.
Aba, <laughs> masama ito. Ito na, ihahagis na ang papaya mga idol. Ayaw, nagkalituhan naman agad. Ay, magandang bakbakan to mga idol. Sentro Dynasty sa pangunguna ng Stephen Curry ng San Juan na si Dumael versus Taipei Ballers mga idol. Nung una nga pala nagkalaban daw sila, bale panalo dito ang kulay asul, ang Sentro Dynasty. Dito mga idol, titingnan na, ito na ang sinasabi. Ang Stephen Curry ng San Juan, grabe naman ang kamay ng mga idol. Dito sa first quarter pala mga idol, trap na agad ang ginawa dito ng kulay asul. Talagang sila nagseset ng tone dito mga Katagalog. Dito naman mga idol sa first quarter, dikdikan-dikdikan pa rin ang labanan dito mga idol. Iba pa rin talaga kung dumagos itong si Dumael. Ay, talagang Stephen Curry talagang ay, kala mo'y may alulod. Mahusay din pumasa. Complete package, napakagandang block naman na mula kay Di Chavez, ang main man ng Taipei Ballers mga idol. Dito na nagmamadagos. Ay, tingnan nyo idadagos na ari. Ay, nakaupo na tira pa eh.
Yun ang tinatawag na Tagalog shot. Iyan na, ang Mr. Mainman, dumail na dito, pumukol ng perimeter. Ay, talagang huwag pa open, ay automatic na yan. Tapos biglang sisisir na sisir na garne. Kala mo'y kwites, pagkakabilis ah. Daig pang batras ko ay sa bilis, yun na, nakadagaws. Ito magandang block mula kay Dumael. Grabe ang inside presence dito. Hindi pa masyadong nagpupuntos pero yung depensa na pinakikita, grabe yon. Iyon na, hinagis na. Napakagandang pasa. Ay, para naghagis ng buko eh. Saktong-sakto. Yun na, Dumael. Ay, talagang may sapin niyang mata. Mga idol, pa-like and follow nga pala ako at palambing ako. At i-comment nyo mga idol kung saan umaabot ang video natin. Yung mga idol, dito natapos ang first quarter, 15-11, lamang ang Sentro Dynasty ang kulay asul. Nagmamadagos na naman dito, magandang pasa kay Klay Thompson. Abay! Kung may Stephen Curry ma, may Thompson sa kabila, yan ang sinasabi. Walang kabilis-bilis mga idol. Yan, shoutout sa mga taga-Tipas dyan. Palambing ako, pa-share ako. Ito na naman, Dumael. Oo, magmamadagos, basta hinagis na naman. Ay, talagang sana all may shooting. Iyon, nakadali naman din si Bolea. My day na yan. One week my day. Dito mga idol, kontrolado pa rin ang kulay asul ang kalamangan dito. Mula first, second, and third. Iyon, klaseng tutuhog na ata ng fishball at nagugutom. Yan ah. Ang Kyrie Irving ng San Juan Batangas na si Kumiya. Tingnan natin mamaya idadagos na. Yung pumukol ay talagang masushooting ang mga taga-Tipas. Yung kuyo mo sang kuyo mo isang maigi din sa ilalim. Iyon, magandang rebound. Oh, matatapon pa yun. Siya, technical si Idol. Napakaganda nga pala din ng mga idol. Mayroon pang patira sa gitna. Tingnan kung makakadali. Ay, baon ng pakaw. Sinasabi, Tagalog. Yan mga idol, dito na. Nagpaulan naman agad ng tres si Kumiya. Eh, talagang yan, shoutout nga pala kina Idol na tuwa ng legendary. Ang idolo ng idol mo. Yan ang sinasabi. Yon ang sinasabi. Natuwa na layup yung mga idol. Dito na ito. Ay, talagang nagmamadagos na dito mga idol. Grabe mga idol ang pinakikita dito ng Sentro Dynasty. Simulat sa pool nakatrap sila. Napakagandang sistema ang pinakikita dito. Yeah mga idol dito may tinamaan ng itlog. Ay, talagang malasa din niya. Masakit-sakit din nga naman. Bale fourth quarter na rin ito mga Katagalog.
Dito, hawak pa rin ng Sentro Dynasty ang kanilang kalamangan. Dito na magre-resulta ang kanilang pagkapanalo. Talagang napakagandang laban. Congratulations sa inyo, both teams. Talagang sulit na sulit. Yon, dito nila nasungkit ang kanilang kampyonato. Congratulations sa inyo, Sentro Dynasty!
Yo mga idol, uuwi na tayo. Napakahusay ni Stephen Currimao.